Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hey mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum. Pasok na tayo. Let's go. Bibili tayo ng pagkain. Let's go. Dito tayo sa loob, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Bigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa ating mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Ito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.